Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo at medyo natagalan po tayong bumalik dito sa ating sari-sari store business. Uh, medyo hindi po tayo nakapag-update ng mga nakaraang araw guys. Eto, Holy Week na guys, at eto yung expectation natin guys ay talagang busy-busy tayo ngayon habang yung mga iba ay uh, talagang nagbabakasyon, bakasyon do ito, bakasyon doon sa mga probinsya. At uh, talaga dito sa Pagudpud guys ay uh, ramdam na natin ang dami ng turista ngayon. So eto, konting-konting updated lang po tayo dito sa ating tindahan. Dahil nga tulad ng aking sinabi guys ay mabenta po yung ating alak at saka yung ating mga chichirya dahil uh, napakadami pong nag-o-overnight dyan sa mga uh, beach dito. So eto, pag-uusapan po natin guys kung ano ba yung dapat natin uunahin. Uh, magbi-beach ba tayo o magbubukas tayo ng tindahan. So eto, ang isa sa mga uh, problema ng ating mga tinda, tindero-tindero ay hindi makalabas-labas, hindi maka, hindi maiwan-iwanan yung ating tindahan dahil nga po ay mayroon po tayong responsibilidad at mayroon mga tayong customers kahit Holy Week guys. So ito, mayroon po tayong bibili, konti lang ang ating uh, ipupost lang po natin.
Ito makulado.
Titi, three in one?
Yeah.
Dalawa. Kaya na bit saya.
Yeah.
Ang kaya na pang bye-bye.
So, ano ka do? Ah, nag-duty ka naman eh.
Mm.
Dapat may sa itlog pa?
twenty-five.
Naibos mo itlog ko yun.
twenty-five pa. May isang itlog?
Uy. Naibos mo itlog ko. One, two, no, two.
Mm. Thank you. Bago papasok yung Holy Week guys, ay yung mga customers natin na manginginom ay talaga nagbilihan na ng maraming uh, alak, nag-stock na kasi magkakaroon po tayo, magkakaroon po dito sa aming lugar ng liquor ban. Sa inyo ba guys, uh, mayroon bang uh, liquor ban sa inyo? Kasi sa amin, mayroon po sa amin guys. So di ko akalain na mayroon palang liquor ban kapag Holy Week. So ayun, uh, talagang nag-stock sila, uh, binili-bili nila yung ating mga uh, Ginebra San Miguel, yung ating uh, Pale Pilsen. At talagang case-case na lang yung naiwan dito sa ating harapan ngayon. Puro case na lang yung ating nandiyan dyan sa labas, pati yung mga coke. Mabenta-mabenta po yung mga litro at saka yung ating uh, ice cream guys. Uh, talagang uh, dinamihan ko yung ice cream before mag Holy Week kasi alam ko na, na ma mabenta yung ice cream kapag Holy Week. Ngayon, dalawang araw lang ay paubos na yung ating ice cream at talagang uh, ayun po ang mabenta ngayong Holy Week sa akin, yung ice cream at saka yung lahat ng mga ice, lahat ng palamigin ay mabentang mabenta po kapag Holy Week. So, ayun ang advantage ko dito guys, dito sa Pagudpud ay napakadami po talagang turista kapag uh, ganito yung uh, holiday, yung uh, April. Pero iba din, iba, iba din guys yung mga presyo ng mga nagtitinda sa tabi ng dagat Ang bilis din tumaas yung kanilang presyo. Pero sa atin ay hindi po tayo nagbabago ng mga presyo guys dahil uh, tulad nga ng aking sinabi ay hindi po tayo uh, malapit sa marami po tayong kakompetensya. Pero dun sa mga sari-sari store na malapit sa beachfront ay bigla po silang nagtaasan. So ang naging problema ko ngayon dito guys ay paulit-ulit na lang naging problema ko kapag uh, holiday ay yung ating stock ay sinasagad talaga nila, sinasagad talaga kinukuha. Kaya ngayon, kunti-kunti na lang yung ating maibebenta dahil uh, kinuha na nga nila kasi alam nila mayroon tayong stock. Hindi kagaya doon sa mga ibang uh, tindahan na ubos na yung kanilang stock guys. So ang nangyayari ngayon ay uh, matagal pa yung aantayin natin doon sa mga ahente kasi naka, nakasarado pa sila, nakabakasyon sila. Kaya hindi po tayo makapag, uh, makatakbo doon sa mga groceries kasi close nga po sila. So eto na lang yung ating ibebenta at talagang uh, alam ko two days pa lang yung Holy Week ngayon ay marami pa po tayong mabebenta. So kagabi ay uh, umabot na po tayo na madaling araw na nag, nandito nagbabantay kaya medyo puyat-puyat pa tayo. May maya na ulit ng uh, mga bandang uh, hapon na talagang uh, aariba na naman yung ating mga customers. So ayun, uh, good luck sa lahat ng ating mga tindero-tindera dyan na gustong um, mag-business at talagang subukan yung sari-sari store. Ito ay uh, napakaganda kapag Holy Week dahil uh, maraming mga turistang uh, nagbabakasyon sa kanilang lugar. Ito, tuloy-tuloy pa rin tayong uh, nagbebenta dito kahit uh, Holy Week na guys ay marami pa rin tao dito na naiiwan, hindi pa rin sila uh, uh, pumunta sa lahat sa lahat sa dagat at uh, marami rin pa rin uh, customers na bumibili dito sa tindahan natin. Uh, napansin ko kasi guys yung mga kat, uh, katabi nating store ay nag-close na, kaya sinamantala din natin uh, naka-open. So alam ko magbubukas yung mga yan ng mga bandang hapon na kasi alam nila na malakas ang bentahan na paghapon na ay bumabalik na sila sa mga kanilang tindahan. So tayo naman guys ay kayang-kaya naman natin i-accommodate yung mga customers natin dahil uh, ito nga ay alam naman natin yung lakaran dito sa ating uh, lugar dahil maraming turista ay uh, sinasamantala natin na magiging open ngayong Holy Week. So alam ko yung mga hirap at pagod na mga tindero, tindera nagsasakripisyo, hindi makalabas dahil uh, sayang nga daw yung benta. So ang uh, pinag-uusapan ngayon sa social media, media ay uh, benta o uh, dagat yung pinag-uusapan. So alam naman natin guys na kapag hindi ka nagbukas uh, ay wala kang kikitain. So medyo nakakapanghinayang. Pero kapag Sunday na guys ay uh, pupunta tayo sa church. Tapos uh, palitan na lang kami ni Missus Tapos uh, ako sa umaga, si Missus sa hapon. So para makapag ano naman tayo sa Panginoon, makapagpasalamat tayo sa Panginoon. So ganito na lang guys yung ating diskarte. Uh, isipin natin na ito yung ating responsibilidad na magkailangan magbukas tayo ng tindahan kahit Holy Week. At talaga naman ito yung ating uh, kailangan gawin para tayo ay makasurvive.
So yan, tuloy-tuloy yung ating uh, pagbebenta. Marami tayong mga bisita na galing ibang lugar, galing Maynila, yung mga bisita ng mga kapitbahay namin ay talagang dito bumibili at nagtataka sila. Parang mas mura pa daw ang bilihin dito sa probinsya kaysa Maynila kasi parang ang taas ng uh, bilihin daw dun sa Maynila kaysa dito, lalong-lalo na dun sa mga chichirya. Yun ang mga sabi nila sa akin at naobserbahan nila dito sa aming paninda. So ayun guys, uh, talagang uh, good luck sa atin. Sana makabenta tayo ng marami ngayong uh, Holy Week at saka tuloy-tuloy pa rin yung ating kasipagan. Huwag po tayong mainggit sa mga nagbabakasyon dahil alam naman deserve naman nila magbakasyon at saka alam naman natin na mahirap ang buhay kapag uh, uh, ura-urada tayong magbabakasyon na wala sa plano. So huwag po tayong uh, magpagipit sa ating mga pera. Huwag po natin uh, basta-basta gastusin. Kung hindi po natin kayang magbakasyon ay huwag po natin uh, pilitin guys. So yan, happy holiday sa lahat at saka lahat-lahat naman natin ay ingatan po natin yung ating bahay bago natin iwanan yung ating kuryente ay uh, alisin na po natin yung mga nakasaksak at uso po ngayon ng sunog dahil napakainit po ang panahon ngayon kaya napakadami pong nasusunog. Kaya ingat ingatan po natin yung ating tindahan. Huwag po natin siyang pabayaan na nakatiwangwang lang sa labas o kaya yung mga uh, appliances natin nakasaksak ay aalisin po natin kapag tayo ay uh, umalis sa bahay. Huwag lang po yung mga rep, yung mga uh, freezer natin ay i-secure po natin ng maigi para hindi po tayo masunugan. So happy selling po sa lahat ng ating mga katim kasari. Mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers, mga nanonood dito sa ating tindahan. Sana hindi po kayo magsasawa sa akin guys. Yun po guys na ang naging bentahan po natin ngayong Holy Week at hindi po natin uh, alam na may liquor ban pala sa Holy Week. So hindi po kami na-inform at uh, may nag-inuman dito kahapon at sinita po tayo ng ating mga barangay tanod. Pero okay lang naman yon, at least uh, sinabi nila na bawal uminom dito sa harapan ng tindahan at saka may liquor ban nga talaga. So yun, naka, nawala kami, hindi kami na-inform pero uh, tuloy-tuloy pa rin kayo magbenta ng uh, hating gabi at umiinom sila dito sa harapan namin. Kaya yun, uh, medyo nasita tayo at okay lang din naman uh, para sa safe din naman ng mga tao. So ayun guys, yung uh, update dito sa ating tindahan. Medyo hindi po tayo makakatonda sa groceries ngayon dahil uh, close nga po sila. Ang dami nga na bumili ng mga chichirya. Yung mga stock natin dun sa loob, eh, ito na lang po yung natirang stock natin na chichirya. Mabentang mabenta rin ng itlog guys. Yung uh, mga itlog natin ay ang bilis siya maubos. Na naka-apat na tray tayo kahapon, ay ang bilis po maubos. Tapos yung ating mga corned beef, mga dilata ay mabentang mabenta ngayong uh, Holy Week. So ayun, uh, kunting-kunting uh, post lang po tayo.
Ah, dahil uh, sari-sari store owner tayo, ay kailangan po natin magsakripisyo, magtiis, uh, magpuyat dahil nga holiday ngayon, kahit hindi po tayo makakapunta sa dagat guys, sa mga beach, makapagbakasyon, babawiin po na lang natin dito sa ating tindahan. Mag-ayos-ayos tayo, maglinis-linis tayo, tayo ay kikita pa at sila ay gagastos. Okay lang din naman po mamasyal kapag mayroon po tayong uh, uh, tagabantay, ay pwede po tayong magbakasyon at pwede po tayong pumunta sa simbahan, uh, mag uh, dumalaw sa mag dumalaw sa mga kamag-anak natin, ay okay naman po yun at uh, huwag po natin uh, uh, pigilan yung ating mga sarili para makapag travel travel naman tayo. So sa amin kasi ay uh, tulad ng sinabi ko ay uh, parang Pasko ang uh, Holy Week, napakadami pong turista, ay kaya grab namin to guys na naka-open yung ating tindahan dahil medyo malakas nga po ang benta. Tapos babawi na lang tayo sa linggo, pupunta tayo sa simbahan at magdasal at magpasalamat sa Diyos. So ayun, mega mega shout out sa inyong lahat at happy holiday sa inyo, sa lahat ng mga katim kasari natin dyan na masisipag dahil Holy Week ay nakabukas pa rin. Kaya ito, ang masasabi ko sa inyo guys ay malayo din ang inyong mararating at magkakaroon din kayo ng uh, magandang financial freedom guys. Tuloy-tuloy lang natin yan, ang ating kasipagan, ang ating uh, pagsasakripisyo ay magbubunga din yan. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys, uh, mag-ano muna tayo, mag-aayos muna tayo ng ating mga paninda dahil uh, wala na po tayong mga stock dyan sa loob. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys, bye!